Last on my part, gaya niyo ma'am, marami yung galit na rin sa sitwasyon and I know baka narinig niyo na rin September 21 na rally. Ano lang po ang message ng Quezon City Local Government sa mga lalabas at mag-rally po on September 21?
Well, ako naman ay, and alam naman ninyo, I always support freedom of expression and freedom of speech and freedom of assembly here in Quezon City. Consistent naman po ako sa lahat. Sa lahat ng mga activity, lahat ng mga ganitong mga issues, I actually support this kind of manifestation of anger, of feelings, of whatever, para marating ang boses ng taong bayan sa kinauukulan. So I do support, actually, the September 21 event. I am actually in coordination with some of the organizers of that event. Ang aking lang pong panawagan ay sana hindi mauwi sa karahasan katulad ng nangyari sa labas, kung saan maraming nawalan ng buhay. Na pwede naman tayong promotesta, iparating ang ating nag-aalab na damdamin sa mapayapang paraan.